Romualdez.
Hmm, 'yun ang
Yung although kay Congressman na Zaldy Co, ah, hindi lang siya, ang dami pang ibang nag-implicate sa kanya, nauna na.
Meron. Nauna. Mhm.
Pero ang importante rito, inimplicate niya si dating Speaker Romualdez at nag-iisa siya nakapag-implicate.
Mhm.
Pagkatapos nawala siya. So kung ang hangarin mo is talagang uh, logical conclusion, which is to prosecute and uh, convict former Speaker Romualdez, dapat nandito siya.
Mhm.
Hindi man sa Blue Ribbon, kung inisip niyang hindi niya hindi siya makapagtiwala sa Blue Ribbon, humarap man lang siya sa D O J, humarap, humarap man lang siya sa Ombudsman. Kung yun ang hangarin.
Mhm.
So now, anong isipin natin? Bakit Blue Ribbon lang at pagkatapos ng isang pagsipot, nawala ka na?
Nag-disappear. So sir, hindi niyo ba tatanungin si Mike Defensor considering na siya ang nagbigay kay Marcoleta?
Yun nga, papadala namin yung subpoena through the office of Senator Marcoleta. No? And yung sinasabi niya na ini-spy, ini-spyan ko siya, hindi yun ang dahilan.
Sa C C T V.
Gusto ko lang makita, kaya pinareview ko yun para makita ko, baka sakali may nakakakilala o makikilala natin yung kasabay niyang dumating.
So ano na-establish niyo, sir?
So incidental na lamang yon na sinalubong pala siya ng staff ni Senator Marcoleta, dinala sa opisina niya, nag-stay for a while, tapos nanood ng hearing doon sa gallery hanggang sa tinawag siya, ten twenty-seven I think.
Mhm.
No? But he stayed there, he arrived at around eight twenty-seven. At saka yung C C T V, uh, this is a public place, yung Senado. Huwag tayong magtaka, alam na natin na merong C C T V dyan.
Mhm, pwede.
Kayo mismo, namomonitor nyo kami pag dumarating na kami, di ba? Kaya minsan nakaabang na kayo sa second floor. So this is an open area. No?
Mhm.
Uh, and, you know, meron tayong jurisprudence tungkol sa C C T V footages.
Mhm.
Uh, yun yung uh, Ople versus Torres.
Mhm.
Ang, ang tawag doon, ang doctrine doon, yung reasonable expectation of uh, uh, reasonable expectation of privacy. Meaning, pag nasa publika, pa, nasa public place ka, i-expect mo naman na yung privacy mo, eh, uh, mako-compromise, no? May reasonable expectation privacy. Kung nasa private place ka. Now, I heard Senator Marcoleta na kung ako raw ba eh, nagbi-big brother o okay lang ba raw na tiktikan niya rin opisina ko? Well, bibigyan ko siya ng logbook kung gusto niya everyday kung sino yung pumupunta sa office ko.
Sa opisina niya.
At walang contractor na pupunta doon. Wala maski sino pupunta except mga official uh, business. Oh. Public place to eh. Wag tayong, wag tayong maging uh, onion skin na lalabas yung mga bisita natin o kung sino yung mga pinatawag natin dahil C C T V yan eh.
Mhm.
No?
Okay, last question, Amar.
Opo. Sir, mag apply po ba dun kay Guteza yung pag hindi po siya sumipot after the subpoena ay warrant of arrest yung next?
Ah, meron na siyang problema sa prosecutor, prosecution service ng D O J. Why? Because meron ng ah, resolution yung R T C, Executive Judge ng Manila, na nagre-recommend na siya uh, sumailalim sa preliminary investigation for falsification uh, of documents. So, uh, let's leave it at that. Now, uh, hindi naman siya, ibig sabihin, pumunta siya rito on his own volition. Ano? Uh, para gipitin pa siya na i-issue siya ng subpoena and then warrant of arrest, papacontempt, uh, I don't want to go there.
Mhm. Sir, naalala ni Nimpa, si Mike Defensor din ang ah, naglabas noon kay Ador Mawanay. So, regarding, kaduda-duda ba yung paglabas din?
No, I'd like to correct that. Ano? Yun ang misimpression. Hindi si Ador Mawanay, si Udong Mahusay.
Ah, Udong.
Remember, si Udong Mahusay, yun yung whistleblower against uh, former F G. Di ba?
Mhm.
Nung nasa safe house, ano yon, hindi kinidnap, ni-rescue ni uh, Mike, Mike Defensor.
Mhm.
So, nawala yon as witness.
Ah.
Si Ador Mawanay, ewan ko kung sinong sira rin ng ulo ng nag-recruit, ano, nag-imbento ng mga account numbers na meron kaming seven hundred million dollars daw dalawa ni Erap, no? Na in in uh, several foreign banks. And you know, ano lang to, trivia.
Mhm.
Uh, I myself, kasi nag-alala ko noon, baka mamaya dinepositohan nila ako ng pera sa Hong Kong.